So ayan, magandang araw sa inyo mga kapatid. <laughs> Tapos na ang trabaho at wala akong pasok ngayon. Katatapos na ng night shift ko. seven thirty na ng umaga, naglalakad lang tayo pa uwi. Kagabi, nag-message sa akin si Mami tapos si Sophia sa yung aking panganay. Eh, kausap ko sa telepono. Sabi nila, day off ko daw ngayon. Magluto daw ako ng pansit. Eh, sabi ko, wala pa tayong pansit na noodles, kaya dadaan muna ako sa Asian store para bumili ng pansit. So ay, naglalakad tayo ngayon. Bibili muna ako ng pansit, noodles, saka yung mga gulay para bago ako matulog, lulutuin ko na para may pananghalian yung mga bata saka si Missus Ito nga pala yung nilalakaran ko dito mga kapatid. Oh. Kapag ganito yung panahon na maliwanag na, naglalakad na lang ako. Hindi na ako sumasakay o gumagamit ng sasakyan. Kasi exercise to. Oh. Kita nyo, ang ganda pa ng tanawin. Oh. Di ba? Uh, seven thirty na umaga, maliwanag na. Uh, sikat na sikat na yung araw. Kita nyo naman, no? Di ba? Ang ganda ng nilalakaran ko. Nakaka-relax na maglakad na ganito yung dadaanan mo. Tapos, ayun. Pagkatapos ito, punta muna tayo dun sa Asian store. Bibili ako ng pansit noodles. Kasi nga, yung mga bata, pa nagre-request yung mga bata ng gusto nilang kainin, kailangan gawin ko yan eh. Kahit pagod ka o ano ka, siyempre, ano ko yan eh. <laughs> Lalo hindi ako makahindi sa mga bata. So, magluluto, tas bago matulog, ano tayo, para kahit tulog ako, may pananghalian yung aking pamilya. Kapag ganito na yung panahon mga kapatid, tignan nyo naman, oh. Sobrang gandang-ganda ako dito sa lugar namin. Di ba? Pagkatapos mo ng trabaho, tapos ito yung makikita mo. Talagang nakaka-relax eh. Mahilig kasi ako sa mga ano eh, nature nature. Yung itong puno na to. Ganda, di ba? Saka ito pa mga kapatid, oh, tingnan nyo yung mga wild ducks. Malayong malayong lumalangoy. Saka yung mga swan, oh. Wala, pinakain ng ano. Loko yung mga nagpakain, nag-iwan ng pagkain dyan. Ang ganda nito mga kapatid, oh, tingnan nyo. Ang ganda-ganda. Ayun, tapos tingnan nyo mga kapatid, yung mga bulaklak, oh. Naglabasan na ang mga magagandang bulaklak dito sa U K. Kaya gustong gusto ko dito pag ano na, yung spring na. Ayan, yung mga bulaklak. Naglabasan na. Ganda, di ba? Sobrang ganda nila.
At yun ang laki ng puno. So gusto ko tong puno na to eh. Kaya nga lang eh, gusto ko magtanim sa garden namin. Kaso hindi ko alam yung pangalan nito eh. <laughs> Ito pa oh, ganda oh. Diba? Ganda ng tanawin. So ayan mga kapatid, nandito na tayo. Bibili lang tayo ng pansit. Ayan. Ayan. Paborito to mga bata. Ayan, bibili ko na yung malaki na. Hmm. Yung pansit. Ay! Ayan. Pansit Canton. Hmm. Masyadong madami to. <laughs> Masyadong madami. Konti lang. Ayan. So ayan, may pansit na. Gulay na lang bibili natin dun sa Sainsbury. So ayan mga kapatid, bibili lang tayo ng mga gulay dito. Tapos uwi na tayo para makapagluto pa ako. Ayan. So yun oh. Mura nito. Kaso sana ba? Yun. Yun ang hinahanap ko. Sweetheart cabbage. <laughs> Tapos, ano pa ba? Carrots. Kailangan ko ng carrots. So ayan, kuha lang tayo ng dalawang carrots. Ayan. Okay na yan. Marami na yan. Ito nga pala yung pinakamayaman kong kumpare <laughs> dito sa nagtatrabaho lang po siya libre. <laughs> Wala pa. So ayan yung aking pinamili at babayaran ko lang siya ng ninety p. <laughs> ninety p lang siya. Ayan, bayaran na natin. Bayaran na natin siya. O di ba yung pansit ko na nabili, three pounds lang, three pound twenty. Tapos nakita nyo naman yung nabili kong gulay ay one pound lang. So ayan, gusto ko sana maglakad pa simula sa town center pauwi sa bahay. Kaso medyo tinatamad na ako. Sumasakit yung likod ko sa <laughs> yung, yung paa ko. Sabi ko, magbabas na lang ako. So ayan, magbabas tayo pauwi na. Kasi medyo malayo-layo rin, thirty minutes din ang lalakarin ko. So magbasa tayo pauwi para makapagluto at makatulog tayo ng maayos na maaga. So ayun, takbo na tayo, baka maiwan tayo ng bus. Tapos pag naiwan tayo, mag-aantay na naman tayo ulit ng mahaba.
So ayan, nagbasta tayo mga kapatid kasi medyo malayo lalakarin natin. So medyo tinatamad na ako maglakad. <laughs> Kasi from night duty, thirty minutes pa lalakarin ko simula town center hanggang bahay na. Kaya basta tayo.
So yun, tignan nyo mga kapatid, oh. Hindi puno yung bus dito sa U K, pero umaalis siya kahit hindi puno. Sinusunod nila yung tamang oras. Kasi ang kagandahan dito, eh, may sahod yung mga driver. Kaya hindi sila yung talagang magpupuno ng pasahero.
So ayan mga kapatid, nakatipid tayo ng lakad. <laughs> Kababa na tayo dito sa bus. Siyempre at least makapagluto tayo kaagad. Pagdating sa bahay, luto. Tapos matutulog na ako. Tapos gigising na lang ako mamaya. At least pagkatulog ko, may pananghalian na yung mga anak ko. Tapos may pangmerienda na rin sila sa hapon. Kasi mukhang madami itong lulutuin kong pansit. <laughs> At least, di ba? Bago ako matulog, may pagkain na aking pamilya.
So ayan mga kapatid, meron ba tayong natirang manok kahapon kasi nag-roast chicken si Mami. Hinimay-himay ko lang. Yan ang gagamitin ko pansahog dun sa pansit. Diba? <laughs> Nakatipid ng konti. <laughs> Tanong ako ni Missus kung itatapon na daw. Sabi ko wag. Ah, magluluto tayo ng pansit. So ayan, tinabi ni Missus Magluluto tayo ng pansit ngayon. Ah, pangsahog sa pansit namin. Papakuluan ko lang itong mga buto kasi pampalasa. At least nasa tatanggalin ko na. So ito lang ang ilalagay ko yung mga laman. Ito yung ginagamit ko na anong gulay mga kapatid. Kasi gusto ko to, yung heart shape na cabbage. Kasi medyo matamis siya. So maalat saka medyo matamis. Diba? Yung pansit medyo maalat. Tapos ito medyo matamis saka yung carrots. Ito lang gulay na ihahalo ko dito sa pansit. Ang ano lang naman eh, mabilis ang luto. <laughs> So ayan mga kapatid, luto na yung pansit natin. Mabilis ang luto lang to. Kasi syempre kailangan natin matulog. So ngayon meron ng pananghalian at merienda yung aking pamilya.
So ayan. <laughs> Tapos na ang niluto ni Kuya Fredo nyo na pansit. So matutulog na ako. Doon ako sa kabilang kwarto matutulog kasi tulog pa yung mga bata, pati si Missus tulog pa. So ayan, maraming maraming salamat po sa pagsama mga kapatid ah. Salamat po.